Ang ganda ng ano. Good morning mga ka-Day1, samahan niyo ako sa vlog na to. And this is a normal vlog or lifestyle vlog lang, or a day in my life, kung ano man gusto niyong tawagin. And tapos na ako magkape and mag-walk trip muna tayo ngayong umaga. And mag-walk trip muna tayo ngayong umaga. Kaya samahan niyo ako.
Anak pala ni Jordan, sinasabi namin, ano,
Ang caring yung sinasabi ko eh.
Sila ano,
So yun po ano, dito na ako, walking na ako. And bakit nga ba ako naglalakad tuwing umaga or nagja-jogging or nagigising tuwing umaga? Ay, thank you Lord. Marami ako nagagawa at the same time, nabibuild yung discipline ko. I prefer na magising everyday ng umaga kaysa malate. At motivated ka kasi pag ano, pag umaga ka nagigising. Ayun lang. Ngayon, nakikita ko na yung mga bata na pumapasok dito na nag-school. Dati, ganito rin ako pumapasok eh. Nitong oras. Late na nga ito eh. Pero who cares? Di ba? We don't give a fuck. Kailangan natin mag-ingat habang nag-vlog. Kasi tumatawid tayo ng kalsada.
Oy, Kuya Robert! May mga nakakakilala sa atin dito. Ano tayo, pasikat. Pasikat boy. And tinatry ko rin mag-vlog into public para masanay din ako magsalita. Mga pamburat eh, no? Kakagising lang. Dito mabibuild yung confidence mo. Dapat mawalan ka ng pake sasabihin ng iba or sa iniisip ng iba kahit mukha kang burat. Uy, napansin ko nga pala, no? May pasok na yung mga bata ngayon. Mga nakaraang araw wala eh, dahil nga sobrang init. Kaya sila pinag-online class kasi sobrang init talaga. Pero ngayon meron ng pasok. Maririnig niyo yung mga sasakyan, tricycle, motor na sobrang busy talaga. Sobrang init ngayon guys, kaya huwag niyong babaliwalain yung init. Kapag di nyo kaya, huwag kayong lumabas. And kapag nahihilo kayo, uminom kayo ng tubig. Yun lang. Stay hydrated. And guys, nandito na yung tropa ko. And hindi niyo siya makikita. So may kasama rin ako mag-vlog dito. Sabi ko nga kasi medyo nahihiya ako mag-vlog sa labas kasi mahiyain akong tao.
Ay, no. Damn.
Ooh, di ba? Nakita niyo? Mukhang burat. So yun guys, nakapaglakad-lakad na ako. And medyo maaraw-araw na rin. Pero maya-maya, kakain na tayo. You know. So yun guys, may napulot akong santol. Kakahulog lang na ito kanina. And titignan natin kung okay na siya. Okay na kainin. Ang tamang pagbukas na ito guys is pipisilin niyo lang yan. Kailangan malakas yung pampisil niya. Yun o. Pumutok. Pumutok siya guys. Ay putik, bago. Nangangasim ako. Yun o. Makikita niyo yun o. Parang ulo ko lang. Dati nung bata ako, kahit anong puno inaakyat namin min. Kahit bayabas, mangga, pinengguelas, alatuis. Yun lang yung ginagawa namin dati. Yung wala pang cellphone ha.
<laughs> So yun guys, maliligo muna tayo dahil kakatapos lang natin umextra. Kasi nga, extra akyatan. So yun guys, magsha-shower tayo ngayon. Kasi kakatapos lang natin umextra eh. Yun! Ah! Sarap! Parang sabi ko. Extra muna! Mamaya tayo muna tayo bukas. Tatapusin ko muna itong paliligo ko. Bye-bye! So what up mga ka-day ones, maliligo lang tayo. And kakatapos ko lang kasi kumain. And maliligo tayo sa taas. Pili ko pa naliligo ako dito sa rooftop namin. Para akong nasa nature trip. Ano nakikita niyo dito guys. Mukhang uulan eh no. Tingnan niyo guys. Makulimlim pero mainit pa rin. Makita niyo dito yung malunggay namin is napakalaki oh. Malunggay ba yan guys? Comment down below nga. Probinsya vibe! May sabon yung timba kaya papalitan natin. So yun o mga ka-day ones, napalitan ko na and lalagyan na natin ng tubig. Ah, lamig! So yun mga ka-day ones, tapos na tayo maligo and magbibihis lang ako. Maligo talaga dito guys. Talagang parang nasa probinsya vibes. Talagang talaga ka. Pwede rin ako dito maghubad kaso may mga tao dun eh. May nag-aayos ng bahay nila. Kaya hindi ako naghuhubad dito. Pero pag walang tao talaga. Pero wag niyo na akong silipin ha. And maya maya magbabasa tayo ng libro. And ganun. Ganun ang gagawin natin ngayon. Pagtapos natin dito, magkakape ako. Magbabasa ako ng libro and puro mga ka-day ones, kakatapos ko nga lang maligo, nakita-kita niyo naman, <laughs> na nature trip ako nun. And ngayon is nag-aaral ako ngayon. Ayan, nag-aaral tayo ngayon dyan. And nagte-take down notes ako. And feeling ko kasi nabobobo na ako. Kailangan ko na magbasa-basa ulit. Dahil ngayon lang, wala rin ako magawa. So ito ang pinaka-produktibong gawin kapag wala kang ginagawa is magbasa ka, mag-learn ka ng new skills, and yun, habang nagkakape.
So maya balik tayo.
Paul. Libre na naman. Paul, sama ka sa vlog ko, Paul. Anong makambag mo sa vlog ko?
<laughs> Ito. Kano po to? Tangina mo.
<laughs>
<laughs> Ang pangit mo mag-vlog.
Ang pangit mo. Yan, di ba? Pag di ka sumusuporta sa mga jokes, di rin kita susuportahan.
Aray.
<laughs>
Salamat eh.
Uy, gagi, salamat ah. Salamat ah.
Ang ina mo.
Oh, dalawa sa'yo yan. Lo, putang ina mo, pingi.
Oo, gago. Na.
Uy, gago, solid. Pag natapon pa eh, tang ina eh.
Uy, huwag na. Ano to?
<laughs> Ano mo, lagyan natin ng ano yan, toppings.
Uy. Kulang, kulang.
Ang ina mo, Gar.
Kulang pa sa akin to.
Gago, duduraan kita. Uy, gagi, toppings. Lagyan mo nga, Gar. Gagi, ayos.
Tang ina mo, 10 million.
Special na yan, no?
Gago, 10 million na to.
<laughs>
Tang ina mo, ito, isang halaman ganyan.
Puta ka na eh, Sige nga, kainin mo, Gar.
Ito, piso lang to. Ito, 10. Tang ina mo.
<laughs> Yun, oh.
<laughs> Lete.
Kakain muna kami, kasama ko si Paul. Nilibre niya ako eh, di ba? Tingnan mo, may bigote pa yun, oh. Sarap. Yun, oh. Napaka-solid niyan, Gar. Ayun na, aabot pa yan ng Ilocos Norte. <laughs>
Mm.
Bayad. Bayad muna bago daan.
Mm. Binayaran na kita 50 eh.
Lah, tagal na nun ah.
Tabi ka dyan.
Tagal na nun ah. Papalipasin ko yan ngayon ah. Pero next time na dadaan ka dito.
Piso, bukas, 5 piso.
Dadaan ka dito. So yun guys, wala akong magawa ngayon. Hahamunin natin yung kapwa ko kalbo sa kabilang kwarto na mag-arm wrestling kami. Tatry natin kung gaano siya kalakas. Talagang talagang masusubukan talaga ang kalakasan mo dito.
Uy. Uy. Ano?
What I do is I just try to take my hat and I turn it around, and it's like a switch that goes on. And when the switch goes on, I feel like another person. I feel
No! No! No!
Ano? Dalawang kamay mo!
Isa pa. No! No!
Kain na ako.
Anyone can be a mess. But not just anyone can drive a car.
Kaching! So yun guys, ito na yung kakainin natin. Onti lang, tapos more on gulay. Ay gulay, toge, saka basta, hindi yan kaya. What up mga ka-day ones? Tapos na ako kumain and naligo na rin ako. Pero mukhang hindi, di ba? Pero anyways, and maraming salamat sa pagsama sa walang kwentang video na to. And ayun lang. Mukha pa akong ano, itlog oh. Pero hanggang dito na lang and see you sa next vlog. Huwag niyo kakalimutan alagaan yung mga sarili niyo guys and stay proud up. Peace!